Magandang araw, mga bata! Ngayon ay tatalakayin natin ang ating bagong aralin ngayong quarter 2 sa Good Manners and Right Conduct. Nais kong pagmasdan ninyo ang mga batang nasa larawan. So ang mga batang nasa larawan ay mga batang nakikita ninyo araw-araw. May napapansin ba kayo sa kanila? Kung ang napapansin nyo ay masaya, malinis, at papasok sila sa paaralan, tama kayo. Ganito din ba kayo kapag kayo ay pumapasok sa paaralan? Kung ganon, napakahusay nyo. Ngayon mga bata, tingnan ang ginagawa sa larawan. Ano kaya ito? Tama, paghuhugas ng kamay. Ito naman, ano ang ginagawa sa larawan? Tama, pagsusuklay ng buhok. Ito naman, pagsisipilyo ng ngipin. Ano sa tingin ninyo ang maidudulot ng mga gawaing ito sa inyong sarili? Bakit kailangan natin itong gawin araw-araw? Siyempre, para maging malinis ang ating katawan. Sino-sino sa inyo ang palagi itong ginagawa? Bakit kaya kailangan natin itong gawin? Siyempre, kailangan natin itong gawin upang maging malinis ang ating kamay. Dahil ang ating kamay ay madalas nating ginagamit kapag tayo ay kumakain. Ginagamit din natin ang ating kamay sa paghawak sa ating mukha. Kaya, marapat lamang na ang ating kamay ay palaging malinis. Ano kaya ang mangyayari kung kayo ay hindi maghuhugas ng kamay? Siyempre, kung hindi kayo maghuhugas ng kamay, maaari kayong pasukan ng mga germs, bacteria o viruses na kumapit sa inyong mga kamay at ito ang magiging dahilan upang kayo ay magkaroon ng sakit. Sino-sino naman sa inyo ang palagi itong ginagawa? Bakit kaya kailangang magsuklay?
Siyempre, para maging maayos ang ating itsura. So, napakagandang tingnan kapag laging maayos ang ating itsura. Maaliwalas ang ating pakiramdam kapag ang buhok natin ay maayos. Maaliwalas din tayong tingnan kung maayos ang ating buhok, lalo na sa mga babae. Dahil kadalasan sa mga babae ay mahahaba ang buhok. At syempre, sa mga lalaki, mas maganda kapag ang buhok nyo ay maiksi lamang. At ano ang maaaring mangyari kung kayo ay hindi magsusuklay? Malamang pwedeng mangati ang inyong ulo, no? Kasi halimbawa, 'di ba, sa mga bata nauso yung kuto. So yung kuto, kapag tayo ay madalas na nagsusuklay, hindi tayo madalas pupugaran ng kuto kasi nabubulabog sila sa ating ulo kapag madalas tayong nagsusuklay. At sa pagsusuklay ng mga babae, kailangan ninyong mag-umpisa sa pinakadulo o sa pinakaibaba. Kailangan nyo munang suklayin yung medyo nagbuhol-buhol na mga buhok doon bago kayo pumunta sa taas para hindi masyadong marami ang manlalagas na buhok. O, sino naman sa inyo ang palagi itong ginagawa? Bakit kaya kailangan tayong magsipilyo? Siyempre, para maging malinis ang ating ngipin. Dahil marami tayong kinakain, maraming dumidikit na mga tirang o maliliit na pagkain sa ating ngipin. Di ba ang pagkain kapag ka natagalan na at hindi natin naubos, napapanis, at madalas o kung minsan pag nabubulok na ito, nagkakaroon ito ng uod. Kaya kailangan kapag tayo ay kumain, may mga natitirang mga pagkain sa ating bibig, kailangan tayong magsipilyo dahil dito mabubulok yung mga pagkain. Kaya ito ang dahilan kung bakit bumabaho ang ating bibig at pag nabulok ang ating ngipin, maaaring magkauod ito nang hindi nyo namamalayan. Kaya dapat palagi kayong magsisipilyo ng ngipin. Lalo na kumain kayo ng candy at chocolate dahil ito ay maraming sugar na mas dumidikit sa ating ngipin. Kung ginagawa nyo ang lahat ng iyon, magaling. Sabihin nyo nga, ako ay malinis na bata. Ulitin nyo nga, ako ay malinis na bata. Magaling! Ngayon, nais kong pakinggan ninyo ang isang kwento mula sa comic strip na aking babasahin.
Habang ang araw ay dahan-dahang sumisilip, si Nanay Marta ay maaga nang nagising at abala sa paghanda ng agahan at para sa unang araw ng pagpasok sa ikaunang baitang ng anak niyang si Luisa. Pagpasok sa kwarto ni Luisa, si Nanay Marta, "Magandang umaga, anak." "Magandang umaga, Nanay." "Halika na at kumain ka na agahan. Masustansya ang hinanda ko. Teka, bago at pagkatapos mong kumain ay maghugas ka ng iyong kamay. Lagi mo iyang tatandaan." "Opo, Nanay. Lagi po ako naghuhugas ng kamay bago at pagkatapos kumain." "O sige anak, kumain ka na." "Opo, Nanay. Masarap at masustansya po ang ating agahan." Nang matapos na ang pagkain ng kanilang agahan, ginabayan ni Nanay Marta si Luisa sa paliligo. Sumunod agad si Luisa sa mga bilin ng kanyang Nanay Marta. Magsipilyo ka at pagkatapos mong maligo, magbihis ka na ng malinis mong uniporme. "Opo, Nanay." Suklayin mo rin ng maayos ang iyong buhok at ilagay mo ang iniregalong hairpin ng iyong Ate Karen. "Opo, Nanay. Isusuot ko po ang aking malinis na uniporme at gagamitin ko ang iniregalong hairpin ni Ate Karen." Handa ka na ba para sa unang araw ng iyong pag-aaral? Huwag mong kalimutan ang iyong bag. "Opo, Nanay. Halina po at naghihintay na po ang aking guro at mga kamag-aral sa paaralan." Masayang masaya si Luisa sa kanyang pag-aaral sa unang baitang. Ngayon, tingnan ko nga kung naintindihan nyo ang ating aralin. Sino ang gumising ng maaga sa ating kwento? Kung ang sagot nyo ay si Nanay Marta, tama kayo. Ano ang ginawa ni Luisa bago siya kumain ng agahan? Siyempre, siya ay naghugas ng kamay. Paano inihanda ni Luisa ang kanyang sarili bago pumasok sa paaralan? Ano-ano ba yung kanyang mga ginawa? Sige nga, mag-isip nga kayo. Yan. So kung naisip nyo ang mga ito, kumain, nagsipilyo, naligo, nagbihis ng malinis na uniporme at nagsuklay, tama kayo. Ganito rin ba ang ginagawa nyo bago kayo pumasok sa paaralan?
Kung ikaw si Luisa, anong gagawin mo bago pumasok sa paaralan? Gagayahin mo ba siya? Siyempre, magandang maging halimbawa si Luisa kasi kapag ginaya natin siya, magiging malinis tayo sa pagpasok natin sa paaralan at ready-ready tayong mag-aral at matuto. Bakit mo kailangang makinig sa gabay ng iyong nanay? Kagaya ni Luisa, ginabayan siya ng kanyang ina kung ano ang mga dapat niyang gawin para maging handa at malinis siya sa pagpasok sa paaralan. Siyempre, kailangan tayong makinig sa ating nanay dahil alam na alam nila kung ano ang mabuti para sa atin. At alam din nila na kailangan tayong maging malinis upang makaiwas tayo sa sakit. Kaya kids, kailangan lagi kayong susunod sa inyong magulang kasi pag nagkasakit kayo, sila rin ang mamomroblema, 'di ba? Kaya unang-una sa lahat, ang kalinisan para maging healthy tayo sa isip at sa ating loob ng katawan, pati sa labas. So kung healthy tayo, makakapag-isip tayo ng maayos, makakasagot tayo sa paaralan, makakapag-aral tayo ng mabuti. So ngayon mga bata, tingnan niyo ang nasa sa larawan. Ano bang ginagawa nila? Tama, pupunta sila sa simbahan. So isa-isahin natin ang mga paraan ng kalinisan ng katawan na gagawin mo bago ka pumunta sa simbahan o bahay dalanginan. Ano-ano bang ginagawa nyo kapag kayo ay magsisimba? So syempre, katulad yan ng pagpasok sa paaralan. Kailangan magsipilyo ka, kumain ka, magbihis ka ng malinis na damit na naaayon sa lugar na iyong pupuntahan. Syempre, hindi ka naka-uniform dahil sa simbahan ka pupunta. Hindi ka rin nakapantulog, no? Dapat yung maayos na damit na pang simba. So, ganun din ang gagawin ninyo sa ginawa ninyo sa paaralan. Maghahanda kayo, magsisipilyo, maglilinis, maliligo. Okay? So, ngayon, sino ba ang gumagabay sa inyo para mapanatiling malinis ang inyong katawan? Maaaring yan ang inyong nanay, tatay, ate, kuya, o kung ang kasama nyo sa bahay ay ang inyong lolo at lola, o kaya ang inyong tito at tita, sila ang maaaring gumabay sa inyo kung ano yung mga dapat ninyong gawin para mapanatiling malinis ang inyong katawan. So tukuyin nyo nga kung ano ang ginagawa o ipinapakita at sabihin kung sino ang gumagabay sa inyo kapag ginagawa nyo to. Ano ang ginagawa dito? Tama, paggupit ng kuko. So sino ang gumagabay sa inyo kapag ginagawa nyo ito? Siyempre, kailangan pwede si nanay, si tatay, si ate. Basta mas nakakatanda sa inyo kasi pwedeng kayong magkasugat habang ginagawa ito kung wala kayong gabay.
Yan, anong ginagawa dito? Siyempre, nililinis ang tainga. Sino ang gumagabay sa inyo? O kagaya ng paggugupit, pwedeng si nanay, tatay, tito, tita, lolo, lola, kuya at ate. So, kailangan may gabay to kasi medyo sensitive ang ating tainga. So, kapag tayo ay nagkamali ng pagsundot dyan, maaari tayong magkasugat o ma-infect, no? Malapit pa naman ang ating tenga sa ating utak. O, so kung ma-infect yan, mamamagayan at madadamay ang ating utak. Kaya kailangan humingi tayo ng gabay sa ating mga magulang o nakakatanda sa bahay pag tayo ay naglilinis ng tenga para hindi natin masyadong magasgasan at hindi ma-infect. Yan. So, anong ginagawa ng bata? Nagsusuot siya ng malinis na damit o pag nagbibihis siya. So, sino ba ang tumutulong sa inyo sa pagbibihis? Okay, syempre, yung mga nakakatanda sa inyong tahanan, lalo na kung maibobotones kayo, di ba? So ngayon mga bata, ipakita sa inyong mga katabi ang sumusunod upang maipakita kung kayo ba ay laging malinis. Ipakita nyo nga ang inyong ngipin sa lahat. Malinis ba ang iyong ngipin? Ipakita nga ang iyong malinis na damit na suot. Malinis ba ito? Ipakita ang iyong mga kamay. Tingnan mo kung ito ay malinis din. Ipakita mo kung maayos ba ang iyong buhok. Nasuklay mo ba ito ng mabuti? Kung hindi, maaari kang magsuklay. Ipakita mo ang iyong malinis na kuko. Kung hindi ka pa nakapagputol ng kuko mo, maaari mo yang gawin pagkatapos ng ating aralin. So, syempre, tinanong ko na kanina, kayo ba ay malinis? Ginagawa niyo ba lahat ng aking sinabi? O pinag-aralan kanina natin tungkol sa kalinisan? Sino-sino ba ang gumagabay sa inyo para gawin ito? Yan. So, kailangan kasi lagi tayong may gabay ng ating nakakatanda, lalo na kung kayo ay nasa unang baitang pa lamang. Kailangan ninyong gawin ay humingi ng tulong sa mga bagay na nahihirapan kayong gawin ukol sa paglilinis ng inyong sarili. Ano ba ang mabuting epekto sa sariling kalusugan ang malinis na katawan ayon sa gabay ng inyong magulang? Bakit kailangan laging malinis? Siyempre, sinabi ko kanina, makakaiwas tayo sa sakit, no? At makakapag-aral tayong mabuti kung tayo ay malinis dahil magiging malusog tayo at malakas at makakaiwas tayo sa sakit. Ngayon, nais kong iugnay ninyo ang salita sa wastong larawan.
Naggugupit ng kuko. Alin kaya ang letra dito? Kung ang sagot mo ay E, tama ka. Naghuhugas ng kamay. Kung ang sagot mo ay letter A, tama ka. Naglilinis ng tenga. Kung ang sagot mo ay letter G, tama kang muli. Anong ginagawa nito? Tama, siya ay naliligo. Nagsisipilyo ng ngipin. Tama, letter D. Nagsusuot ng malinis na damit. Letter C. Nagsusuklay ng buhok. Mahusay, letter F. Ngayon mga bata, alin sa dalawang larawan ang nais ninyo at bakit? Siyempre, alam ko ang pipiliin nyo ay ang malinis na bata, di ba? So kung kayo ay sanay na malinis, medyo hindi kayo magiging komportable kapag kayo ay nadumihan. Pero kung sanay ka na madumi na ang iyong katawan, okay lang sa iyo. Pero kapag hindi tayo malinis sa katawan, mararamdaman yan ng ating mga katabi, kaklase sa paaralan, mga kasama sa bahay. At hindi ka nila lalapitan kapag ikaw ay palaging madumi. Kasi kapag tayo ay madumi, medyo iba na ang amoy natin, no? Bumabaho tayo. At syempre, sino bang may gusto ng mabaho? Ngayon, kung tayo ay palaging hindi naglilinis at tayo ay sanay na na mabaho, hindi na natin naaamoy ang ating sarili. Akala natin hindi tayo mabaho. Pero sa pang-amoy ng ibang tao, iba na ang ating amoy, hindi na siya kaaya-aya. Kaya maganda na ugaliin natin ang ating paglilinis para hindi tayo layuan ng ibang tao. Ngayon, nais kong pumalakpak kayo ng 3 beses kung ang aking ipapakita ay nagpapakita ng kalinisan sa katawan at pumikit naman kayo kung ito ay hindi nagpapakita ng kalinisan. Paghuhugas ng kamay.
Siyempre, ito ay nagpapakita ng kalinisan. Eto kaya, ano sa tingin nyo? Yan, ipipikit ang mata dahil magulo ang kanyang buhok. So, hindi ito nagpapakita ng kalinisan. Yan, nagsusuklay ng buhok. Siyempre, maayos yan. Palakpak tayo dyan. Pagsisipilyo ng ngipin. Siyempre, isa rin niyang mabuting gawain tungkol sa kalinisan. Maduming kamay. Ayan, siyempre nakapikit tayo dito, no? Hindi ito isang gawain para maging malinis ang ating katawan. Ngayon mga bata, sino ang nagsasabi sa inyo na panatilihing malinis ang inyong katawan? Okay, so kanina tinanong ko na di ba yan? So, pwedeng magulang nyo yan, ate, kuya, lolo, lola, tito at tita, o kung sino ang matanda na pwedeng magabay sa inyo. Mahalagang sundin natin ang payo ng mga nakakatanda sa atin tungkol sa pangangalaga ng ating sarili upang hindi rin tayo mapahamak. Halimbawa, gumamit kayo ng cotton buds dahil makating-makati yung tenga nyo, inilusot nyo ng mabuti sa inyong tenga at nasundot na yung mga sensitibong parte sa loob ng ating tenga. O pwede tayong magka-infeksyon, pwedeng dumugo o magkaroon ng komplikasyon ng ating tenga. Kaya kailangan hihingi tayo ng gabay sa ating mga nakakatanda sa bahay. Ngayon, sabihin ang masayang mukha kung ito ay epekto ng pangangalaga ng katawan at malungkot kung hindi. Yan, malungkot siya. O, syempre, malungkot to. Kung hindi ka malinis sa katawan, madalas malungkot ka kasi kung ikaw ay hindi ka aya-aya ang itsura, hindi ka magkakaroon ng maraming kaibigan, no? So, malulungkot ka at saka kapag hindi tayo malinis sa katawan, madalas matamlay tayo. Wala tayong ganang maglaro, makapag-usap, hindi tayo tumatawa palagi. Yan, kasi nararamdaman ng katawan natin na hindi tayo okay. Ito, nakakapaglaro. Siyempre, masaya yan. Kung ikaw ay malinis, masigla ang iyong katawan, magagawa mong makipaglaro. May sakit. Ayan, sad face to, 'di ba? So, kailangan lagi tayong malinis. Nagkakasakit man tayo, pero kung tayo ay malakas ang katawan, malalabanan natin yung sakit. Imbis na malala ang ating maging sakit, hindi ito magiging malala, no? Halimbawa, kung sa iba, mau-ospital na sila, ikaw hindi. Kasi kayang labanan ng katawan mo yung virus, germs, or bacteria na pumasok sa iyong katawan dahil nga ikaw ay may malakas na katawan.
Yan, nakikinig sa guro. Okay, so kung tayo ay malinis sa katawan, hindi tayo nangangati. Yan, o halimbawa, hindi ka naligo, nangati ka ng nangati, kamot ka ng kamot, hindi ka na nakapakinig sa guro. Okay? So parte din ng pagiging malusog ay pagkain ng masustansyang pagkain. Ang pagkain ng masustansyang pagkain ay nakakatulong upang tayo makapag-focus sa ating pag-aaral. Kaya po, ugaliin na kumain ng masustansyang pagkain kasi ito ay nakakatalino. Makakatulong ito sa inyong pag-aaral. Eto kaya, yan, sad face kasi siya ay medyo madungis, no? Yan. So, eto, isa rin to sa magandang dulot ng pagiging malinis. O kagaya ng sabi ko kanina, kung malusog tayo, makakapag-isip tayo ng mabuti, makakapag-aral tayo ng mabuti, at makakakuha kayo ng award sa paaralan. Ngayon mga bata, ipakilala ang sarili at punan ang patlang. Ako ay si blank, na ipapakita ko ang kalinisan ng aking katawan sa pamamagitan ng ano. O anong ginagawa mo para maging malinis ang iyong katawan? So ngayon mga bata, nais kong sagutin ninyo ang mga katanungan. Ano ang nararamdaman o damdamin mo habang ginagawa ang ating gawain? Kung ang sagot mo'y masaya, magaling. Ibig sabihin natutuwa ka na ikaw ay laging malinis. Ano-ano ang mga natutunan mo sa ating gawain? Sige nga. So, syempre, dapat natutunan nyo kung paano maging malinis at ano ang kahalagahan ng pagsasagawa ng mga bagay na iyon. At bakit mahalaga na malaman ang mga paraan ng kalinisan sa katawan? Siyempre, upang maigawa natin ito ng tama at hindi tayo masaktan, madisgrasya sa paggagawa ng mga bagay na ito. Okay? Ngayon mga bata, piliin ang larawan na dapat mong gawin upang maging malinis ang pangangatawan. Pagsisipilyo ng ngipin. Tama. Paliligo. Mahusay. Pagsusuklay. Tama din yan. Paggupit ng kuko. Tama. At ang huli, paghuhugas ng kamay. Mahusay kayo. Tandaan, mga bata, ang kalinisan ay tumutukoy sa pangangalaga, kasanayan o pamamaraan na ginagamit upang mapanatiling malusog at makaiwas tayo sa sakit. Ngayon, nais kong sagutan ninyo ito. Itugma ang bagay na ginagamit upang panatilihing malinis ang tamang bahagi ng katawan. Ginagamit sa ating kuko.
Kung ang sagot mo ay A, tama ka. Ginagamit sa buhok. Kung ang sagot mo ay C, tama ka. Ginagamit sa ngipin. Kung ang sagot mo ay B, tama kang muli. Pamunas ng katawan. Kung ang sagot mo ay D, tuwalya, tama ka. At ang huli, tinatanggal ang mga bakterya sa buong katawan. Siyempre, sabon yun, di ba? Kaya tayo nagsasabon ng katawan kasi para mabilis dumulas yung mga germs, bacteria, or viruses na kumapit sa ating katawan. So, thank you so much. Sana may natutunan kayo sa ating aralin ngayong araw na ito. Paalam!